Welcome sa Miss Depress. <laughs> Hindi ko makita yung lens ng aking kamera. Ah, saan ba nagsimula yung mga depresyon ng isang tao? Saan ba nagsimula? Unang-una, kung may problema ka sa, sa pag-iisip. Unang-una, yung isang malaking problema na hindi mo alam kung paano mo isolve yung problema. Ah, kasi ang nangyayari lang naman dyan sa mga ganyang mga depresyon, yung sobrang pag-iisip, may problemang dumarating sa'yo na hindi mo na kayang isipin. Yung sobra na parang inisip mo, wala nang solusyon na, na wala nang kalutasan ang problema mo. Hanggang sa nasarapan ka na mag-isip, yung parang bang iniisip mo na wala namang solusyon yung problema mo, pero nasarapan ka mag-isip. Hindi mo hindi mo talaga tantanan nga parang ang parang nasarapan ka, parang enjoy na enjoy ka doon sa may pag-iisip mo. Sa sobra mong pag-iisip, hindi mo na mamalayan, pinapasok ka na pala ng depresyon. Hanggang sa pa-araw-araw na ganyan ang ginagawa mo, bago ka matulog, iniisip mo yan, bago ka gumising, iniisip mo yan. Para bang ano, yung para bang routine mo na, na hindi mo makalimutan, na hindi mo talaga pwedeng makalimutan, talagang iisipin at iisipin mo talaga kahit ayaw mo pa. Sumisiksik sa isip mo kasi para bang gusto mong uh, wala namang solusyon, pero bakit iniisip mo, nasarapan ka mag-isip, lalong-lalo na yung problema mo ay tungkol sa boyfriend mo. Yan talaga ang mga problema na, na ang sarap isipin. Uh, may problema naman na tungkol sa uh, pamilya, yung pag problema sa pamilya, kung paano sobrang kahirapan. Yun, inaisip mo rin paano masolve, paano mag, ano, depende kasi sa mga problema. Nakakita ka ng, ng may nag-away. Yun, parang na-trauma ka. Ma- ang unang-una mo na yan, matutrauma ka eh, hanggang sa mapunta na yan sa depression. Hindi mo na mamalayan, uh, sa pag-iisip mo, akala mo hindi mo iniisip, yun pala yung utak mo. Umaano, nanatili sa pag-iisip, hindi mo na mamalayan. Kaya ang pag ganyan na yung naramdaman mo, ibig sabihin na trauma ka na niya, na na-depress ka sobra. Yan, kaya iniisip mo na may solusyon yung problema mo, pero ang totoo wala naman, dahil hanggang isip ka lang naman, wala, hindi, hindi mo naman ginagawa ng paraan kung paano ka maka-solve sa mga problema mo. Para bang nakakalimutan mo, akala mo hindi mo siya iniisip, pero nag-iisip pala ng kusa yung utak mo. Siya ang kusang nag-iisip, hindi mo na mamalayan. Hanggang sa matalo ka na, matalo ka na ng depresyon, babagsak ka na dyan sa mga bagay na ganyan. Kaya yung ang, ang depresyon, sa pag-iisip lang yan, tandaan natin, sa pag-iisip lang ng mga problema na hindi natin nakayanan.
Hayaan natin na ang problema mag-iisip sa atin. Hayaan mo ang problema mag-isip sa sarili niyang problema. Huwag nating problemahin ang mga problema kasi kung is tayo ang mag-iisip sa problema, wala naman tayong solusyon kaagad. Unti-unti yan kung papaanong paraan na masolusyonan mo. Hayaan mo na mag-ikot-ikot sa, sa utak mo na ano, iwaksi mo, huwag mong pansinin. Talagang mag-iisip ka ng iba, sumama ka sa zumba, sumama ka sa mga barkada, magsaya ka. Sumama ka sa mga kasiyahan, huwag mong, huwag mong, huwag ka magmukmok, huwag mong, huwag ka mag-isa. Kailangan maghanap ka talaga ng kausap mo dyan para makalimutan mo yung iniisip mo kung anong iniisip mo. Huwag mo ta-, huwag ka talaga magmukmok sa isang, lalo nang papasok ka sa isang kwarto, ikaw lang mag-isa, magmumukmok ka, hindi mo pwede yan. Kailangan maghanap ka talaga ng kausap mo. Magpakasaya ka, magbisi-bisihan ka, magtrabaho ka hanggat maaari. Yan ang solusyon dyan sa mga problema na mga depresyon na ganyan. Lahat tayo pwedeng tamaan ng depresyon, kaya huwag mong sabihin na ikaw matibay ka. Lahat tayo ay matatamaan kung hindi na makayanan ng utak natin ang mga problema natin. Yung isang malaking problema. Kaya kailangan, pag nakaramdam ka na ng ganyan, sabihin mo na sa asawa, sabihin sa pamilya, sabihin sa magulang para matulungan ka nila at para masolve naman yung problema mo. At magpakasaya ka. Huwag mong hayaan na malugmok ka sa, uh, sa problema. Pag matalo ka, ikaw din ang kawawa. Ah, para ka ng latang gulay. Darating yan, para ka ng latang gulay. Ang utak mo hindi na tumatakbo, nag-istag na. Hindi ka na makapagdesisyon kung ano yung gagawin mo sa buhay mo kasi naka, mahina ka na. Hindi mo na makakayanan ang problema. Kaya sana wag mong, wag natin pabayaan ang depresyon kasi lahat tayo pwede matatamaan. Hin-, walang pinipili yan, mayaman ka man o mahirap, matalagang matatamaan ka dyan.